Ayan mga boss. May pinadala sa atin dito ano, transmission. 6 speed conversion to mga boss. Ayan. 6 speed conversion para sa Barako. <clears throat> Ano ito? Nag-message sa atin si Boss Jomark. May-ari nito. Ang problema daw nito mga boss, tinignan ko naman, okay naman yung tabas. Kaya lang, para basta may kaunti lang siyang problema sa pagkakatabas. Pero kaya habulan to. Ang isang problema nito mga boss na nakita ko. So okay tayo rito. Pero hindi ko pa to nasusukat lahat. Okay yung fork. Yan, okay naman yung fork. Walang balikod. Sa tabas, konti lang ito. Okay naman yung neutral. So dito nagka-problema mga boss. Dito, okay naman dito sa shaft input. Ito. Dito yan nagka-problema mga boss. Kasi ang ginamit ay pangbarako. So ang barako mga boss, pag wala kayong magaling na tornero, hindi magkakaigi yan. Ayun, ang bungi-bungi pala eh. Ah, hindi. Wait, papakita ko sa inyo mga boss. Oh. Hindi na matindi lang. Yan ito. Oh. Diba? Ito pa lang. Isa na. Tanggalin natin. Ang pag-convert na 6 speed mga boss, depende yan. Pwede naman ito eh. Kaya lang, pangit yung pagkaka-machine. Kaya hindi ito magkakaigi. Oh, puro luwag. Tanggalin natin si circlip. O sa circlip pa lang, medyo mahirap nang tanggalin to. Wala. Ang ginawa dito. Tapos, wala lalagay. Walang tanggalan ng circlip. Grabe to. Wait lang. Post muna natin. Hindi ko na makita. Ayan. Tanggal ko na. Ah! Ano ba ito? Pinag-aralan yata ito mga boss. Grabe. Masisira ang buhay mo rito.
Yun lang, ayaw na naman. Oh. Palain mo ang circlip na yan. Mahirap yan. O, ayun na. O, ano, konti lang mga boss. So, ito na tayo. Di ba, pambarako to mga boss, pambarako. Ito na. Oh. Ayun, may magic na ginawa. Ayan oh, dinugtungan dito. Mali, mali agad dito. Dito pa lang, mali na yan. Isa. Yan. So, yun. Ito talaga ang problema. Tapos, sa circlip, ano ito? Circlip naman, di ba? Oh, kita nyo yan. Dinugtungan. Oh. Mali, mali na agad dito. Circlip. Aba. Hindi ganito yun. Hindi ganito ang conversion ko ng barako. Buti hindi nagkabungi-bungi ito. Oy! What the... Pakalayo nito mga boss. Okay, yun. Yan o. Wala, hindi ganyan ang itsura ng perfect na pagkaka-machine shop. So yun, ito lang ang problema nito. Magkakaigi na ito. Kung magkameron man dito sa ano, kung magkameron man ng problema rito sa tabas dito. Yan. Madali na solusyonan yan. O yan mga boss. O, sana sa pag-convert kasi ng 6 speed, medyo masila na talaga to, gawa ng anim na gear na to mga boss. Eh, kinonvert. Siguro nabili lang ni Bossing ito. Yan lang, sayang naman. Medyo mahal pa naman to. Okay mga boss, yun lang.